Marami ba? Kung makita nyo nga mga boards, parang nagsasaya pa kami dyan sa ilog. Oh. Kung makita nyo. Inaano kasi namin labida dito, kaya maganda-gandang technique to. Strategy na naman ang gagawin naman mga boards. Ito po. Ganitong strategy lamang po ang gagawin natin pag yung tubig malalim na sobra. So yun, good day, good day mga boards. For today's video, ito na naman ang ipapakita ko sa inyo. For today's video nga pala mga boards, pumunta kami ng ilog. Alam nyo kung anong ginawa namin? <laughs> Eh, maliligo kami. Hindi pala. Hindi kami maliligo mga boards. Manghuhuli kami ng isda mga boards. Kung makikita nyo nga, may lambat kaming dala. Iwan ko na lang talaga. At dito nga mga boards, sa kauna-unahang beses, nakikita nyo po, may nahuli po akong isang isda. Nako, marami-rami lahat talaga mahuli namin ito mamaya. Ang ganda kasi ng lambat na to, bagong-bago. <laughs> Talaga naman, maraming pulutan na naman to mamaya pag nangyaring maraming makukuha. Nako, yari na naman tong mga tindahan dito. Utang na naman kami ng tanduay o alak sa inyo. Sige kayo, pag kami nakakuha dito, tingnan nyo talaga mamaya. Dito nga sa puntong ito mga boards, kung makikita nyo, agad naming nilagay yung lambat na naman dito sa magandang pwesto. Iwan ko lang talaga kung walang laman ng ilog na to o marami ba. Kung makita nyo nga mga boards, parang nagsasaya pa kami dyan sa ilog. Oh, kung makita nyo. Inaano kasi namin yung tubig para pumunta yung mga isda doon sa lambat na inilagay namin. Ewan ko lang talaga kung hindi kayo mahuhuli dyan. Kaya agad na kami dyan. Nagsitampisaw sa gitna ng ilog para lang makahuli ng mga isda. Yung anong isda bang meron dito. Kaya ito nga mga boards, agad namin tinignan yung lambat. At wala kaming kuha. Ano ba yan? Sige lang, tuloy pa rin. Sa puntong ito, dadalhin na naman namin ang lambat. Sa kabila na naman namin dadalhin ito. Dito nga mga boards, nakita namin maganda na namang pwesto. Kaya ito mga boards, agad na naman namin ilalagay dito yung lambat na to. Ewan ko lang talaga kung wala pa talaga kaming huli dito. Eh, kasi sa ngayon mga boards, talaga ang huli namin, eh, iisa pa lamang. Yun pa lang nung una-una kaming naglaglag ng lambat na to. Sa katlong hulog namin ito, ewan ko lang talaga. Wala pa kaming mahuhuli dito. Uuwi na talaga kami. Sige kayo. Tignan nyo mga boards. Naghuhulog na nga kami ng lambat dito. Sana naman may mahuli na tayo. Ay dahil kung wala, eh <laughs> sigurado uwi tayong luhaan pagka ganito. Mga boards, ito po. Yung lambat na inilalagay namin, parang inaanod pa ng tubig. Ang lakas kasi ng daloy ng tubig dito banda. Kaya sinabihan ko na lang yung kasama ko na dun mo banda ilagay kasi ang lakas ng tubig na nadadala pa agos pa iba pa yung ating lambat. Sayang pag nadala ito pababa, mahirapan tayo. Dito nga sa puntong ito mga <laughs> boards, nakikita nyo, Wala na naman kaming huli. Kaya dito, napagpasya namin na sumakay na lang ng salbabida kasi ang lalim daw. Kaya buti nakadala kami ng salbabida dito. Kaya maganda-gandang technique to. Strategy na naman ang gagawin naman mga birds. Ito po. Ganitong strategy lamang po ang gagawin natin pag yung tubig malalim na sobra. Kaya ganito po ang ginagawa namin mga birds. Sumasakay kami ng salbabida. Ewan ko na lang talaga pag wala na tayong mahuli talaga dito, uwi na tayo ng luhaan. <laughs> Kung sa ganun mga birds, hindi naman siguro kami uwing luhaan dito mga birds. Malalim ang ilog nito, sigurado maraming huhuling isda. Tingnan nyo nga mga birds, dito oh, nilalagay na namin yung lambat namin. Hindi na nga ako tumampisaw dyan kasi ang lamig na ng sa pakiramdam. Nako na lang talaga. Pero sigurado naman mga birds, may mahuhuli naman kami pagka ganito. Makikita nyo. Yan lamang po mga birds, papakita ko lang po sa inyo. Thank you, thank you.